Opisyal nang nagtapos ang 4 na buwan o 18 sessions na pinangunahan ng Galing Pook at nilahukan ng ilang empleyado ng Local Government Unit ng Iriga. Ang Galing Pook Foundation na isang non-government organization, katuwang ang Local Government Academy at League of Cities of the Philippines ay naglunsad ng Adapt Plus Peace Innovative Leadership Course for Peace and Development.
Ang Galing Pook pumili ng 12 cities na active and performers. And it so happened na nakasama kami sa pioneer ng program ng Galing Pook.
Layunin ng kursong mas pang mapalalim at palawigin ang kaalaman ng bawat lungsod upang matugunan ang lahat ng pangangailangan ng nasasakupan, lalo pa ngayong mayroong pandemya. Ibinahagi ng 12 kalahok ang kani-kanilang mga programa at aktibidad may kinalaman sa pagsugpo sa COVID-19 at kung paano rin napapanatili na buhay ang ekonomiya sa lugar. Ang LGU Iriga, bukod sa COVID-19 response, nagbahagi rin ng adaptive measures tuwing mayroong bagyo, lalo pat kasabay ng pandemya ay tumama rin ang tatlong magkakasunod na masamang panahon sa probinsya. Ibinahagi ng kada departamento ang kanilang naging tugon dito.
We divided the entire group into several thematic areas. So since they have their obligation, they know what they will do after and during calamities.
Mayor, I'd like to say that you and your father and I were colleagues, I think, in the 9th Congress. Siya yung naging chairman namin sa Committee on Local Government. At maraming naging syudad <laughs> dahil sa kanyang liderato. So I was very impressed by your presentation, not only the presentation, but by the performance itself.
Una sa lahat, eh, gusto kong batiin si Mayor Madel. Kasama na yung kanyang tropa dyan na nagbiyahe pa from Iriga to Naga City. Ano? Congratulations sa napaka-comprehensive na presentation, napakaganda. Parang wala ka nang masasabi pa. Sabi nga kanina na you cannot just consolidate everything what you have done in a 20 minutes presentation. That's very, very true. Ano? Pero at least yung presentation mo is very convincing and ito pag napanood pa na ng iba kagaya ko pa, kahit na former mayor ako, I can still adapt also yung mga presentation mo, Dr. Madel. So congratulations with that, Mayor.
Inikot mismo ng alkalde ang mga lugar sa Iriga upang maipakita ang naging epekto ng mga kalamidad.
The city was visited by day to day, which simply means Iriga people, kaya minarapat namin na bigyan ng pagpapahalaga.
Hindi naging hadlang ang masamang panahon. Tumungo ang team sa mountain area, mga bahaing porsyon ng lungsod, pati na rin sa kasentruhan.
So, ito po, diretso po ang boulders dito, diretso po pababa. My heart belongs.
Nitong Miyerkules, inanunsyo na ng Galing Pook Foundation ang Top 5 Team Empowerment Awardee kung saan kabilang ang Local Government Unit of Iriga City.
According to them, syempre first, prestige yun. It's an honor to be recognized by Galing Pook because Galing Pook is a prestigious organization.
Last presenter.
Lord!
Probably siguro ba? Youngest <laughs> mayor ba to?
Ay, tito, narinig pala.
Oh, yan. Pati yung sign of cross mo nakita eh. <laughs> Mayor Man.
Ayon sa grupo, ang natanggap nilang karangalan ay hindi lang para sa mga empleyadong nagsisilbi bilang frontliners, kundi pati na rin sa bawat Irigueño.
Ano man ang mangyari, babangon at susulong tayo!